Palakasin ang ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, gayon din sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office para sa mabilis na pagresponde lalo na ngayong tag-ulan. Ito ang direktiba ni P N P Chief Nicolas Torre the third sa hanay ng pulisya mula Luzon hanggang Mindanao. Ito ang iniatas ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third sa mga ground commander at mga pulis ayon sa ibinahaging report ng Radyo Pilipinas. Sa linggo ang flag raising ceremony sa Campo Crame ngayong araw. Pinasalamatan at kinilala ni Torre ang kabayanihan na ginawa ng mga pulis na tumulong sa relief, evacuation at road clearing operations nitong nagdaang bagyo. Ayon kay Torre, kailangang matiyak ng mga pulis ang maagap na serbisyo. Hindi lang kasi ito marka ng profesionalismo, kundi pagpapakita rin anya ng pagganap ng tungkulin sa bayan, kaya't mahalaga ayon sa general ang paghahanda sa panahon ng sakuna. Sa panahong ito, hindi lang dapat tagapagpatupad ng batas ang P N P ayon sa opisyal, kundi tagapagligtas din ng buhay, dagdag pa sa report.
As we begin the new week in service, I want to take this moment to commend each and every one of you, our men and women on the ground, to continue to serve with utmost dedication and compassion, especially amid these challenging times. First, le- allow me to recognize your efforts in the ongoing response to Typhoon Crising, which has brought heavy rains and strong winds to several provinces across the country. From Luzon to Mindanao, our police personnel have been on alert, conducting preemptive evacuations, assisting in relief operations, clearing road obstru- obstructions, and ensuring public safety amid floods and landslides. From your Chief P N P, I would like to tell each and every member of the police force, now very visible in the rescue and relief operations, I am very, very proud of you.